Ladies and gentlemen, thank you for your time. You may now ask questions to particular officers or maybe in my own little way, kung meron kayong katanungan sa amin ni Vice Mayor, sagutin namin kami nila General Abad. Thank you for your time. Okay.
Good morning, Mayor.
Morning.
Trish Lina po from DZMM.
Yep.
Mayor, tanong ko lang, paano po yung mismo naging sistema po nung ginawa nilang pamumodus po?
Oh. Yung nakakalawit. Oh. I ano yan?
Also, magkano po yung nanakaw dun sa victim?
I'll send you a copy also of the police report, ha? But I let him answer. Halika, tira mo rito.
I'm Police Major Bautista po ng BPIO. Bali yung modus po na ginagawa ng itong criminal gang natin, iniipit po nila yung mga suspect sa, ay, yung mga biktima sa sasabayan nila pag-akyat, ipitin nila. Hanggang sa ma-divert nila yung attention at kunin nila yung gamit o yung cellphone ng mga biktima. Base po sa information report namin, sa mga nag-gather namin information, sila po eh, base po sa mga nag-gather namin information, sila po, yung mga nakukuha nila, halos mga apat hanggang lima pong cellphone kada araw na gumaganap sila ng paglakad ng pagnakaw po.
Kaya ingat kayo sa pagbili ng cellphone. GSM yan. Oh, GSM. Galing sa magnanakaw. Hina mo, hindi ka taga Maynila. <laughs> Okay.
Yun.
Oh, Pat.
Yung dura-dura kasi. Kasi, may panahon na estudyante rin ako eh.
Tama.
Nabiktima ako eh.
Masalisi
Pareho ng modus ng ano, yung laglag barya.
Oh, yun.
Hahawakan yung binti mo.
Pasensya ka na, Pat, ha? Hindi pa yata ako pinapanganak ng mga panahon. Hindi, pero totoo, laglag barya. Oo.
Hindi, ang ano doon, Ma-distract yung attention mo.
Tama naman. That's exactly.
Hawakan yung binti mo, dalawa may hawak. Tapos may nagdudukot na sa'yo. Hindi siya eh. Pinakamababa yata, apat o lima.
Una, dudungguling ka, mapapalingon ka.
Pareho ba yun?
Pareho-pareho halos.
Ano, dura, dura ka?
Minsan naman, may sabi, may dura ka rito, makuha attention mo, sabay dunggol sa'yo. Pero iniipit ka na. Puro madalit salita, ang totality nito, salisihan, sasalisihan ka. Nag-iiba lang ng branding. Oh, yung, oh, hindi. Dati, ano, salisi, o yung laglag barya, o yung biglang sabihin, "Oy, basag yung ilaw mo sa kotse, sa likod." Pero lahat yan, oh, ang general principle niyan, salisi. Talagang gusto kang dukutan, agawan. Iba kasi ang snatching. Snatching talagang dinadakma ka eh. For no reason eh. So ito, common, ang common sa kanila, lituhin ka. Whether you're in the bus, whether you're in the roads, sa jeep, lalo na. Sa jeep, oh, lilituhin ka.
Bas ako nadali.
Sa bus ka nadali?
Oo. Tanga-tanga ako nun. Pero kasi, sir, ito na. Balikan natin yung ano, yung kwento.
Okay.
Nakuha na yung cellphone.
Nagbebenta pa ba sa Manila? Ina-allow ko pa ba yung gano'n?
<laughs> Tandaan ninyo, merong anti-fencing.
Buy and sell ko, no? Pinasarado mo yung isda, di ba dati?
Oh, yeah. Basta may anti-fencing law.
Yun.
Oh, I'm telling those individuals, or I don't know, kung may nagtitinda pang mga cellphone na GSM. Basta, hindi, alam mo, ang mahirap niyan, maaring ikinatutuwa nila, o maaring tinatawan-tawanan nila ang pamahalaan. Pero hindi araw-araw Pasko, ah. May Pasko rin sa pulis. Eh, machechempo at machechempo. At saka mabigat yan, ha. Mabigat na offense yan, yung anti-fencing. Lalo na pag may kumpirmadong complainant, we will pursue.
Last na ako, Mayor.
Yes.
May pangako pa sa MPD na ibabalik mo yung allowance.
Oo nga, 26 milyon.
Para mapagkano sa kanila.
26 milyones ang utang sa kanila ng syudad.
Okay.
O, steady lang sila. Hindi kayo mawawalan. Hindi rin kayo magkakaroon. Hindi, dati naman may utang, may obligasyon din yung dati. O, in-update ko rin naman. Kaya lang talaga ngayon, laway-laway lang. Inuusog-usog ko muna sila. <laughs> Wala tayong magagawa. We're really trying to do what we can do. In this case, we have resources. What kind of resources? Human resource, enforcement unit. We're just gonna do regular job or regular operation to keep the peace and order situation. Walang toskas yun. Very minimal. Virtually none. Why? Andito naman kami lahat eh. So, yun muna mga inuuna namin. Pag-akot ng basura, disiplina sa kalsada, o tapos yung peace and order situation. Pagka bumuti-buti na tayo, o, pag bumuti-buti na tayo, o, basta lista nyo sa tubig. Luluwag din ang buhay.
Ed Reyes po sa People's Tonight.
Ed, yeah.
Kay General Abad.
Oh, good.
General, pinaiiral din ba yung paramihan ng huli sa mga station commanders at iba pang unit ng MPD?
Hindi naman. Kung talaga may suspect.
Magandang umaga po. General Abad po, ang bagong talagang District Director ng Manila Police. Natesi sa amin naman po na napaparamihan. Sadya lang ang best effort na ibinibigay ng ating kapulisan. Alinsunod na rin po sa guidance ng ating Chief PNP at ng Regional Director at ng ating mahal na Mayor na hindi po tumitigil 24/7, tatlong shifts po kami. Anytime po kayo tumawag sa 911, darating po. Wala po limit. Yun na po, salamat. Isingit lang.
Oh. In fact, Toyo, no? I hope one Monday wala tayong ganito.
How I wish na wala tayong ganito. Ibig sabihin, ubos-ubos na yung mga tolongges sa Maynila. But, again, kasi minsan, alam mo, madami kasing, hindi mo rin masisisi yung ibang tolongges eh. Oh, kasi in the past, they would always claim, "Hindi, sa simula lang yan." Oh, yun ang laging ano dyan eh. Kaya subok na subok. Oh, eh, unang-una, eh, magsasawa sila sa amin. Oh, dahil hindi naman kami titigil. But it's not about sino marami. Ang goal namin, even sa traffic violation, alam mo ang goal na namin? Sabi ko, dapat less violator. Ibig sabihin, nagtitino na ang lungsod. So kami, whether marami o konti, basta tama yun. Tama yung sinabi ni General Abad. Best effort lang. Yes, ma'am.
Sa police po, tatanong ko lang, can you take us through paano po nahuli yung mga member ng gang? Ilan po yung naaresto, tsaka kailan po nangyari?
15.
Pardon, ma'am, pakiulit po. Pasensya.
Ayun, tatanong ko lang po, sir, can you take us through paano po nahuli yung mga suspect ng gang and then ilan po silang naaresto?
Ito pong ngayon, itong Dura-Dura Gang ay ito po sa lima po lahat yung nahuli. Bali, yung ating pong complainant ay nagreklamo and then pinalo po ng kapulisan. Ang DPIO nga po natin.
Sir, saan po nangyari yung incident dun sa complainant?
Sana?
And when?
Bus yun eh.
Ano po ito? Along Taft Avenue, Malate. While nasa loob po siya ng bus.
Sa loob po ng bus. Tapos paano po nahuli ng mga pulis natin, sir?
Nag-file po siya ng reklamo, then nag-follow up po yung ating mga kapulisan.
Tapos sir, last na po on my end. Tatanong ko lang po kung apart from this four po na naaresto, meron pa po bang ibang member na still out?
Meron pa po, ma'am, for follow up pa po yung ibang members ng kanilang grupo. Kaya lang po, this is a continuing police operation, so we cannot give any more details.
Thank you, sir.
Sir, si Marisol.
Ay, Marisol.
Umaga, Yorme.
Oo. Sir, ano oy, mag-ingat kayo bukas ha. May ano na naman. Mukhang may tama na naman tayo bukas. Ha? May bagyo na naman bukas. Ha? Yes, Marisol.
Yorme, ano po yung profile nitong grupong to? Like, do they have previous criminal records?
Yes, some of them are being charged of illegal gambling. May mga previous cases yung iba dyan. Oo. Binasa ko yung background ng iba. Mga perennial ano to. May mga previous pending cases sila. Kasi these are the things that are bailable eh. Oh, kaya, okay, to give a picture of how this type of group or sector of criminals, so usually nagka-conduct ng crimes against property.
I hope tumuga itong mga to eh. I hope tumuga to. Ang gagawin dyan, may namumuhunan dyan eh. Papiyansahan, pagpiyansa, 16 mil, 10 mil, isang ulo, etneb, isang ulo. Oh, eh, hindi nila ma-afford. Oh, yung may hawak, oh, papiyansahan sila para makabalik kagad sa kalsada. Kasi yung kayang piyansahan eh, no? Yung mga krimen nila, bailable eh. So they thought, ang Maynila, siguro in the past, okay lang yan, tirahin natin, tirahin, mababawi na. Pero mo, halimbawa, isang ulo dyan, napiyansahan ng etneb, nakadisgrasya ng iPhone, ano ba yung akin? Hindi, ano pa ako? 15. Oh, let's just say 15. O no, magkano yun? No, magka? 90 sa segunda, mabilis na 30. Neto pa ng posam. Tama ba? Nabalik na yung piyansa, doon sa net natira, may posam pa, malamang yun, piyahit-piyahit sila. So, anong gagawin? O de, maybe sa pamilya nila, or magbibisyo. O, anong klase mga bisyo? Bechot, o sugal, o kaya magtotrompeta. O, ganun lang yan. So, pabalik-balik. Kaya tingin ko ang profile nito mga to, kaya sumisikat. It became a practice to them. I hope they will cooperate. Ako may duda ako eh, na may tangan-tangan dito eh. As a buong Maynila. But I will let the police do their job. Now, I think I would like to take this opportunity to beware or to call the attention of this individual. Eh, magbago na kayo. O, ngayon, eh, kung di naman kayo magbabago, o wag nyo naman gawin sa Maynila. Ayun naman eh, bilang ama ng lungsod. O, nakikiusap ako. Pero kung di naman kayo madala sa diplomasya o pakiusapan, hindi naman din mangingimi ang Manila Police District to guarantee that justice will be served and the peace and order goal of the city government will be achieved. O, yun ang panawagan ko sa kanila.
Mayor, tama ba? Even during your first term, that time when you were mayor, meron na po itong dura-dura?
Yes, meron na rin mga nakakalawit nung araw.
So,
Talagang, <laughs> eh hindi, ano to, fresh group.
I was supposed to ask ano ba
<laughs> Oh, wala na. Ano na yan, malamang yan, yung iba dyan, nagpaalam na. Oh, nawala na yung birthday. Siguro, nung lumang panahon. Di ba? So, dahil naita-transfer you kasi it's a craft. Just so you know, it's a craft. Tinuturo yan. Pinapractice yan.
It will become a skill to them. I know it very well. I really know it very well on how they are being trained and deployed. Yes, so may testing yan. Usually ang testing yan, ATABS, mga batang estudyante. Bago titira ng malakihan yan. Ano na muna yan as they progress. Kaya, yes, we'll continue to apprehend them as much as we can.
Sir, you got five now. Are there more?
Hopefully, wala na. Pero I doubt it. I doubt myself saying that na wala na.
So you believe so mas marami pa po sila?
O di good luck sa kanila. Ito na yung mga katropa nila. Gusto nyo na magkita-kita kayo. O, pwede na kayo magpumpyangan sa City Jail. O, we welcome them. But, katulad niyan, dito na yung mga kasama nila. I hope they will take it as a lesson na may gobyerno na sa Maynila. Yung, alam mo yung, oh, lipat na tayo. Oh, sa ibang syudad na tayo tumira. Oh. Eh, ang pangaral ko, wag na. O baka magaling din ng pulis doon. Pero dito, make sure, yung sinasabi ni General Abad, based na rin sa direktiba ni General Torre, Chief PNP, may pulis sa araw, nasa kalsada. May pulis sa hapon, nasa kalsada. May pulis sa gabi, nasa kalsada. Yan ang Manila Police District. They're doing it.
So may leader ang Dura-Dura Gang. Isa po siya sa captured ngayon.
Ewan ko sa kanya, yan. Sino ako? Oh, sino? Ha?
Kasama yung leader sa nakuha.
Rapi. Rapi. Ikaw ba? Siya daw. Si Lapu-Lapu, Torren. Hindi. Oh, kala ko, pati pumatay kay Lapu-Lapu. Oh. Meron talaga.
Are there any questions? Nana?
Oh, teka muna. Ito ah. Ito, real talk. Mukhang makakapiyansa na naman kayo. Most likely, no? Makakapiyansa naman kayo. Ha? Oo nga. Oh, makakapiyansa ulit. Mga 16 to, isang ulo. I don't know, but most likely within that range. Parang 16 auto lang to eh, no? Oh. Yung katulad ng ibang kaso nila. Ang 16 auto, 6 mil, no? 7 mil? O 10,000. Depende sa amount. Okay, but anyway, ako nakikisuyo sa inyo. Mamamayan ko rin kayo. Gusto ko kayo talaga, promise, pagmalasakitan. With all honesty, wala akong prejudice kung ano ang nakaraan mo. Ang mahalaga sa akin, ano yung kasalukuyan at anong kinabukasan mo. With all honesty, I hope you will stop. Tigil niyo na yan. Lalaki ng mga katawan. Sayang naman. Hindi, ano, kidding aside, nakikiusap ako sa inyo, tigil niyo. May gobyerno na sa Maynila, promise.
Sayang. Baka mamaya magka-indulto pa. Sayang naman ang buhay ninyo. Alam ko naman may pamilya rin kayo. May nagmamahal din sa inyo. Kailan tayo titigil pag nanda? O baka may panahon pa magbago kayo. Yan, pakiusap ko. Yan. Tigilan mo, sayang na. Nachachamba kayo, nachachamba.
Mayor, linawin natin, pag sinabing may handler, may financer, are we saying na sindikato to?
Yes. Eh, most likely. Oh, pero petty syndicate. Kasi petty crime pa yung mga tinitira eh. Ano pa lang, yung mga pipitsugin. Hindi, totoo. Pero we don't take it lightly because that is still crime against property. And imagine the trauma to the victim, di ba? No. So, still, we take them seriously. Pero, tama ka, pare-pareho tayo ng pakiramdam na organized crime to, may tagagastos, so sindikato. Parang ano yan eh, nung bata kami, may mga shoplifter sa SM. Ito mga lesbo ko sa kaliwa, malamang alam nila yung istorya nito. O, yung mga shoplifter, ilalagay sa ilalim ng saya, nagdodoble ng suot, and so on and so forth. Pag uwi nun, may isang bahay sa Kagitingan. O, doon, ipeprenda doon, lahat ng kargada, yung nakuha nila, o, bibilangin yung pen shop, bench, o, yun ang araw masarap tirahin eh. Kasi high demand yung, tapos yung return, yeah, pen shop, bench. Saka yung Maui na t-shirt, o, Maui and Son. O, high demand kasi yun eh. Original to ah. O, tapos may tigagastos. Tapos isasalya na. O, pero may tangan-tangan doon. May umahawak sa kanila. Kaya minsan naman, o, sa community, binibili na. Halimbawa, piso o 100. O, mabibili mo, 60, original. Talagang nag-evolve lang. Ngayon, cellphone na. Dati t-shirt, t-shirt lang. So most likely, it's the same form of organization, same style, common principle, crimes against property. Yun ang, yeah. Okay na?
Boss, may last question lang po.
Sure.
DZME Felix Laban po. Dagdag ko lang po doon na Mayor, yung ano po ba ang magagawa ng pamahalaang lungsod ng Maynila para hindi na sila bumalik sa ganitong maling gawain? Yung, lalo na yung mga tambay sa ating lungsod.
Ay maghanap silang trabaho.
Oo. Buti nga tambay, may akap eh. Ano yun? Ano yung mga pinamimigay ng araw? Oh, AX. Oh, tupad. Mukhang hindi na akap to. <laughs> Hindi. Oh, hindi. Ano naman? Ako, I don't want to romanticize the situation. Ah. But I'm just going to state a fact. Eh, si Joanna, kaklase ko yan. Ayan. Sal Mario. Kaklase ko yan. Because, ay, Tondo ay. Alam mo yan, they know it better than all of you here. Papayat-payatin ako. Pwede naman ako luminya sa Arten eh. Taga mabuhay ako eh. Mano ba naman mang istribo ko doon? Mano ba naman? Isang biyahe lang. Oh. Pero hindi ako namerwisyo ng kapwa ko. So, hindi rin ako nagsolvent. Anong ginawa kong hanap buhay? Basurero. Sidecar boy. Ginamit ko yung mamaliit kong muscle. So, anong point ko? Eh, nagawa ko eh. Eh, tingnan niyo naman laki ng katawan nitong santo, mas malaki pa sa akin. So, kung gusto mo talaga lumaban ng parehas, mahirap. Pawis, puyat, alipunga, namimitig yung hita mo, pero wala akong napakang may paa ng may paa. Okay. Maswerte lang, nakapag-artista ako. Hindi ko makalain pang artistahin ko. Pero other than that, nagsikap naman ako. So, ano mensahe? Yun ang mensahe ko. When you go back to the society, pending the decision of the court, whether you're guilty or not, eh baka naman pwede na tayo lumaban ng parehas. Oh. Yeah. Magbanat tayo ng buto. Yun ang mapapayo ko. Other than that, if they will go back, kami, magtatrabahuin namin yung dapat namin trabahuin. Eh, alam nila, Joanna. Tinutokso pa nga nila ako nung araw. Alam niyo ba tukso sa akin nung high school? Tukso, yung, di ba binubuli, may mga bully? Alam mo tawag sa akin nila? Walang biro ah. Kikilabutan kayo. 1992 to ah. Mayor. I swear to God. I swear to God, ang tawag nila sa akin, hindi, ano lang ha, total patapos na tayo. Mahirap kasi magsinungaling. Yung sinasabi kong basurero, sidecar boy, matutuntun din naman ako eh, kung totoo yun o hindi. Ang tawag nila sa akin, binubuli nila ako nung araw eh. Mayor, bakit mayor ang tawag sa akin? Kasi may programa noon si Mayor Mel Lopez, sumalangit nawa. Let's keep Manila clean and green. Hakutin ang basura.
O, eh, basurero ko. Kaya tawag nila sa akin, niloloko nila ako nung araw, Mayor. Iyak ako eh. Biro mo, binatilyo na ako, nabubuli pa ako. No. Iyak ako eh. Oh, hindi nga, walang biro, Pat. I swear to God. Ang tawag nila sa akin, Mayor. Akalain mo, oh hindi, pang-insulto yun eh. Oh, kaya ginawa ko, promote ko sarili ko. Parang basurero, ito sidecar boy. Oh, yun. Ay, akalain mo, nagdilang anghel sila, naging Yorme ako. Oh.
Sorry, pahabol lang si Doris. Doris.
Doris! Ha?
Good morning.
Hindi, hindi, hindi talaga.
Good morning, Mayor. Good morning, Vice.
Ang galing ng mga klase ko, pwede magtrabaho sa Quiapo.
Ang hula.
Nahulaan nila.
Good morning. Mayor, ang tanong ko lang, parang marami na naman yata sa mga sumasakay sa jeep, yung parang naglilitanya na humihingi ng tulong, na parang iisa yung kanilang statement eh, na humingi ng tulong para sa operation ng anak.
Oh. Style.
Anong dapat gawin?
Pumunta sila rito sa City Hall. Kanina, nakita nila General, oh, yung sulat sa akin ng taong bayan. Binabasa ko kanina. I've been doing it since Saturday. Sulat kayo rito. Good things come to those who wait. Kaysa delikado pa yan, sasakay sila ng jeep, sasabit sila. O, baka mamaya, madisgrasya pa sila. Nasa ospital na nga kamag-anak nila, sila pa susunod. So, iwasan na nila. Basta ito, yan, katulad nyo, nakakapasok kayo dito. Ito yung Bulwagang Bayan. Ang tsatsagain nyo lang, dahil hindi lang po kayo ang humingi ng tulong. I have 687, to be exact, letters from our people. 687. Nakaka tatlong distrito na ako ng basa. So titirahin ko na lang 4, 5, 6. So anong point ko? If you write a letter here, if you really need financial assistance for medical reason, even yung minsan, nakakabasa pa ako, tuition fee, tuition fee, subukan ninyo ang inyong pamahalaang lungsod. Baka makagawa kami ng paraan. In our own little way, maibsan namin o maresolba namin yung pangangailangan lang medical. Kaysa magbabaka sakali sila sa jeep na baka mamaya madisgrasya pa sila.
Alas na pa, Mayor, meron na po ba tayong numbers na kung ilan po yung mga ide-demolish pa na barangay?
Yes, marami tayo sinulatan. Nagjo-due diligence lang si ano, katulad yung nangyari doon sa paupahan. Bilib ako doon. Di, pero sa totoo, yung classic yun. Ito po, para kay kagawad, kay kagawad, kay kagawad, kay kompleto. Pero ano po yun ha? Gusto ko lang malaman ninyo. It's a no-no. That is a public property. Easement yun. Saka ang future consequences nun, gusto ko lang magka-idea kayo, yung dulo, may pumping station. May ginawang automated garbage collection. Conveyor. So yung conveyor, dadalhin yung basura sa easement. Kaya malaki ang easement nun, 8 media yata o 8.2 ang easement nun. Saka papasok ang truck. Ngayon, hindi na nakakapasok ang truck. So that's the problem again.
Na ano talaga eh, napabayaan. Naku, nahuli ka. <laughs> Patapos na. Hindi ko na mahuhuli. Yeah. Oh, shout out. Mga tropa natin. Oh, meron pa ba kayo? Baka meron kayo. Wala na.
Wala na, boss.
Oh, again, ha? Again, eh, una, nagpapasalamat kami sa inyo ni Vice Mayor Chi. Dumadako kayo dito. At natutulungan kami na impormahan ang taong bayan o pati sa mga vloggers o na nandito lahat. Radyo, television, we owe you this. This effort will continue. And thank you for being our partners. Na malaan ng tao na baka isa dito sa mga to, yun ang biktima sa kanila nung araw, at least masabi man lang na, ay, nakamit ko rin ng hustisya. Ngayon naman, bukod sa impormasyon na ipinagkakaloob niyo sa taong bayan, eh, kami naman magsisikap. And let me take this opportunity, Vice Mayor Chi and I, the City Council, the Manila Police District, your city government, we will not stop. We will not stop. Huwag niyo na pong isiping bating panimula lang to. Eh, 3 weeks na to. O, ilang weeks pa ang gusto nyo para mapatunayang may gobyerno na sa Maynila? Sa mga Tolongges na nanonood, lagi ko ipapaalala sa inyo yung kanta ni Freddie Aguilar, "Magbago Ka, nang di ka magsisi sa huli." Parang gusto mo pang kumanta pa ta. Leo, take kidding aside, it's a serious reminder. We are very serious about it. But sana nga, sana lumayo na kayo sa masamang gawain. Karapatan at dapat na makamit ng mga batang Maynila, ng mga lolo't lola ko, at mga taong dumadako sa Maynila at naghahanap buhay sa Maynila, na magkaroon ng malinis at panatag na pamumuhay sa Kapitolyo ng bansa. Muli, I need your help. I need everybody's cooperation because together, we can make this city great again. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Happy Monday and Manila, God first. Thank you.
Thank you, guys.